For today's video nga, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko kapag nasa bahay lang ako. Pero syempre, habang pinapanood nyo to, samahan na din natin ng konting kwento. Nakalipat na nga pala kami sa bagong uupahan naming bahay. Napagdesisyonan nga namin na kailangan na naming lumipat sa mas malaki. Kasi pag nasa akin si Diday at si Baste at yung anak nila ay talagang nagsisiksikan na nga kami. Doon kasi sa dati naming inuupahan, isa lang kasi yung kwarto. Tapos yung isa ko ngang kapatid na lalaki ay sa sala nga lang natutulog. Kaya naisip namin na maghanap na nga ng mas malaki at mas komportable. Marami nga nagtatanong na bakit pinagawan pa sila Diday ng bahay kung sa akin lang din naman sila tutuloy. Nung umpisa kasi okay naman sila doon dahil hindi pa naman tag-init nung time na yun. Pero itong mga nakaraang buwan nga na sobrang init, hindi na talaga nila kinakaya. Sa mga hindi po kasi nakakaalam, wala pong kuryente sila Diday doon, kundi solar lang po yung ginagamit nila. At nakakaawa nga yung anak ni Diday kasi pag doon sila natutulog, lagi nga nagchat-chat si Diday na iyak ng iyak nga yung bata. Siguro dahil sa mga ilang days nga na nag stay sa akin sila Diday ay nasanay na nga yung bata na may kuryente. Kaya nga siguro pag andun sila ay hindi nga daw makatulog ng maayos yung bata at iyak nga lang daw ng iyak. At kahit gustuhin ko nga napakabitan doon sila Diday ng kuryente ay wala talagang makakabitan at hindi rin pwede. So kaya ito yung naisip kong paraan na maghanap nga ng mas malaking bahay para pag nasa akin sila Diday ay komportable din sila. At hindi rin naman masasayang yung bahay na pinagawa doon kasi pwede naman silang umuwi doon minsan kapag gusto nila. At masaya nga ako pag nasa akin sila para mas mapukusan ko si Diday at para mas maturuan ko pa sila. Lalo na nga sa pasukan na pag nag-aral na ulit si Diday para mas makapag-focus nga siya sa pag-aaral niya. Alam ko kasi na kapag nasa akin na nga si Diday, mas makakapag-aral siya ng maayos. Pero syempre kailangan ko pa rin ng consent ng tatay ni Diday na kung papayag nga siya ay pansamantala na nasa akin nga si Diday. At kung ano man yung mapagdesisyonan ng tatay ni Diday ay irerespeto ko yun. Pero syempre mas masaya ako kapag pumayag nga siya na nasa akin nga si Diday pansamantala. So ayun nga, mabalik po tayo dito about sa paglipat namin. Dito nga sa paglipat namin ay marami nga akong kailangan i-adjust. Kung noon nga ay pwede akong mag-voice over anytime or sa umaga or sa hapon, dito nga ay hindi pwede dahil maraming ang ingay ng sasakyan. Kaya minsan pagpasensyahan nyo na kung may mga maririnig kayo na ingay ng sasakyan. Napalipat kasi ako malapit sa highway. Kaya sa gabi ay medyo hindi naman maingay, kaya sa gabi na lang ako makakapag voice over. Kaya sorry po talaga kung may mga maririnig kayong sasakyan at mga aso nga na tahol ng tahol. Pero kung kaya pa talaga ng katawan ko at hindi pa rin ako inaantok ay pipilitin ko talaga na makapag voice over sa gabi. Para wala na kayong masyadong marinig na ingay o kaya tahol ng aso. Ito nga pala yung double deck na binili ko nga para kay Diday at kay Baste. Ito na nga yung magiging higaan nila kasama nga yung kapatid kong babae. Sila sa baba tapos si Baste ay sa taas naman. Hindi ko pa nga yan nalalagyan ng bedsheet kasi nga wala pa namang natutulog dyan. Yung kapatid ko sa loob pa rin ng kwarto namin natutulog.
So ayun nga, ayan lang naman yung ginagawa ko kapag wala nga akong vlog, pag nasa bahay lang ako. Pagkatapos maglinis, magche-check lang ako ng message para sa mga nagpapadala, para sa mga tinutulungan ko. Kailangan kasi wala talaga akong makaligtaan na ilista dyan kasi gusto ko mabanggit lahat ng pinapadala nila. Lalo na yung mga pangalan nga ng mga nagpadala, syempre gusto ko talaga silang pasalamatan. May mga nagsasabi nga na bakit kailangan ko pang banggitin ng banggitin yung mga pangalan ng mga tumutulong. At may nagsabi pa napaka-O A ko daw dahil may mga listahan pa daw akong nalalaman. Isa lang ang masasabi ko dyan at eto lang ang sagot ko. Eto lang ang meron ako at eto ang kayang-kaya kong ipagmalaki. At dahil may listahan nga ako, walang sino man ang pwedeng questionin ako about sa mga perang pinapadala sa mga tinutulungan ko. At kahit man questionin nila ako ay wala akong ibang magiging sagot lagi kundi wala akong kailangan ipaliwanag kahit kanino man. Hindi ako perfect na tao at wala namang taong perpekto, pero para sa akin kung sa maliit na bagay ay hindi ka nga mapagkatiwalaan, what more sa malaking bagay pa kaya. At sa ngayon ay yun lang yung kaya kong ipagmalaki. Kaya sobra ako nagpapasalamat sa mga taong lubusang nagtitiwala at nagmamahal sa akin. At sobra din ako nagpapasalamat kay Lord na nilagay niya ako sa isang posisyon na hindi ko inaasahan pero ibinigay niya sa akin ang lahat ng blessing. At kung anong blessing ang meron ako ay gusto ko laging i-share sa inyo. Kaya mamimili ulit ako ng mga mag-share ng video ito, magla-like at magpa-follow sa Bacha T V. Yun lang po at God bless!